Ay, may ano siya, pampabigat. Oh.
Titimbangin muna yung
Hindi, para kasi bumaba yung ano, yung net.
kung tama na sa kilo.
Nawa po na po yung mga
Bumalik na yung kalahi niya. Oh.
<coughs> Para bumaba yung ano, yung net niya.
Anong gagawin mo dyan? Nandito yung isda. Ay, kaya bumalik. Yung kanina, hindi mo narinig kanina. Ano, Dubai na yan.
Oh, di ba? Oo.
Ah, bati hanipa, mga hito.
Oo.
Yan, pwede. Tsura niyan. Magpaparcel yan.
<laughs> Parating na.
Yung mga ganito ko, damo doon, sumasabi.
Oo, dapat may pamingwit din tayo.
Oh, sabi na sa'yo, dito marami kung bakit doon ka pumupunta. Bakit doon ka pumupunta? Dito na napakarami. Hindi ka na nga sana lulusong, ibinasa mo pa sarili mo.
<laughs>
Oh, wala ka naman nakuha. Oh, may Spider-Man daw dyan. Andiyan daw yung spider. Marami daw anik-anik dyan.
Madina, Madina. Madina kaya to.
Kasi nga madaming nanonood.
Ina, Kabir.
Oo.
Oh,
Baka nga alam niya kukuha tayo. Dito tayo guys. Lipat tayo dito ng destination. Maganda rin dito oh. Malalim din pala yung tubig dito guys. So ayan, nandito kami sa disyerto guys. First time namin mapunta dito sa palaisdaan. Oh, ang ganda oh.